Hello everyone, good morning. Jacob is ready. He's gathering his stuff. Preparing his stuff. Jacob is ready. Where are you going, Jacob? Jacob, what you doing? Are you ready? You ready, Jacob? He's ready. Look at Mama, Jacob. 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 Uy, look at Mama. <laughs> Look at Mama. What you been doing? He's gathering his stuff. He's ready. He's ready. Jacob preparing his gear. Okay. Okay, Jacob. It's all what you need to bring. Are you gonna bring that all? You're gonna lose that. Huh? Hello, hello guys. Kumusta kayong lahat dyan? It's me again, Merlo Torrejas, aka Boholana Mom U S A, and welcome to my vlog. Guys, itong si Jacob, oh, tingnan nyo. Gusto niyang mag-swimming. O, gusto niyang gamitin yung maliit niyang swimming pool. Pero hindi na siya pwede kasi may butas na. Gusto sa talaga na sana niyang mag-ano, kahit malamig, gusto niyang maglaro ng tubig. Kaya ito, ginamitan ko na lang siya yung paliguan niya noong maliit pa siya. So, para dyan siya mag, ano, maglaro-laro. Kasi, kinuha ko ito kanina kasi sa labas ito, ano, nilagay yung maliit niya na swimming pool. Sa labas ko lang nilagay. Ni, ano ko, kinuha ko kasi para sana magamit niya dito. Lagyan ko sana ng kalahating tubig. Kalahati sa ano, mini swimming pool niya para maano siya, ma mapaglaruan ni Jacob ba. Pero yung ano, lagay ako ng lagay ng tubig, hindi man na ano, hindi man dumami. Ay, may butas na pala guys. Kaya ito, yung ginagamit, ginagamitan ko na lang si Jacob nitong maliit niya na ano, paliguan ng maliit pa siya. Makati ang ano ko na guys, ulo ko. Hindi ako magpapakita sa inyo kasi naglalagay ako ng coconut oil sa buhok ko. Kaya hindi pa ako naka, ano, naka, ano yun, hindi ko pa ni winawaswasan yung buhok ko. Kasi wala mong bumabantay nitong bata na ito. Baka ano ito, baka tatakbo. Punta sa kalsada. Yung papa niya busy, may bisita pa dyan siya. Ano niya, yung bayaw niya. Kaya mamaya, pag o, aalis na yung bayaw niya, tat tawagin ko yun at ano, pabantayan ko si Jacob ng kahit ano, mga five minutes para maano ko yung buhok ko. Hindi muna ako maliligo. Ano, waswasan ko lang yung buhok ko. Kasi ang oil parang dumadaloy-daloy na sa mukha ko. <laughs> Kaya kailangan ko na talagang ano, i-rinse yung buhok ko. Yan. Daming laruan si Jacob yan. Oh, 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 oh. See, see animals. What is it, Jacob? Can you see what you have?
Can you see what you have? Tell me what you have. Hindi siya giniginaw. Ako na giniginaw ako eh. Kukuha ako ng jacket mamaya. Ito isa, wala. Sa bagay, itong tubig na nilagay ko, ano ito, mainit-init. Galing ito sa, ano, sa loob ng bahay na sa sink. Na ano, kumuha ako ng tubig doon na mainit, na hot water, mainit-init. Pero mamaya, mag-ano na naman yan, maging malamig. Ewan ko, hindi talaga nagiginaw si Jacob. Ako nagiginaw. Naka, ano lang ako ngayon, naka-sleeveless. So, kukuha ko ng jacket mamaya, o long sleeve, o kaya, basta, kuha ba ako ng towel. Nalamig ako. Itong isa, walang kalamig-lamig. Okay, guys. Yan. Mamaya balikan ko kayo i-video-video. Hi, Jacob. Give me your... Give me your dolphin. Let's give me your dolphin. Where's your dolphin? Show me your dolphin. Let me see your dolphin. Can you show me your dolphin, please? Where is dolphin? Dolphin, please. Where's your dolphin, Jacob? Uh-oh, Jacob don't have dolphin. Where's your dolphin? Can your dolphin dive? Oh, yes, that's a dolphin. How about your clownfish? Let the clownfish dive. Dive. Clownfish dive. Come on. Let's go. Dive. Boop.
Shut.
Clownfish to do to do do. Clownfish to do to do do. Clownfish to do to do do. Clownfish. Where is your lobster? <gasps> Lobster want to swim, Jacob. Your lobster want to swim. Here we go. Lobster swim to do to do do. Lobster swim to do to do do. Uh-oh. Lobster too big for the small bucket. Yan, laro-laro lang muna si Jacob, guys. Balikan ko kayo mamaya. Hello, hello guys. Welcome, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Myrtle Torrijas, aka Boholana Mom U S A, and welcome to my vlog. So guys, ah, uh, today kami ni Jacob ay ito, wala pa akong luto, hindi pa ako nakaluto ng hapunan. Pero itong anak ko gusto pang maglaro. So, madali lang naman ang hapunan na lutuin ko. Sausage lang ang lutuin ko para kay Jacob at saka ano, cabbage, at yung papa ni Jacob ay steak. At magluluto din ako ng rice. So, mga palaruin ko siya ng mga one, ay half, half to one hour. So, palaruin ko muna siya kasi ito ay ano, gusto magpunta sa, ano, sa neighbor.
Na bahay. So, at ayaw kong magpunta siya doon kasi may tent sila na parang nag-camping sila sa yard nila. Alam kong ito magpupunta na naman doon kaya ayaw kong papuntahin ng anak ko. Ah, anyway, bukas guys ay magpunta kami sa Myrtle Beach. At pangalawa ko itong punta ng Myrtle Beach. Una kong punta ay ah, first wedding anniversary ko sa asawa ko. <laughs> Yan na. Para akong maiyak. <laughs> Una kong punta doon ay first wedding anniversary ko sa asawa ko. Ngayon, sa pangalawa kong punta, wala na yung asawa ko, hindi ko nakasama. Kasi wala na siya. So, si magpunta kami doon kasi parang ano, parang pamilya nila ni Richard. Birthday month kasi ngayon sa mama niya. At uh, siguro, i-ano nila, uh, doon i-celebrate. Ewan ko. Kasi yung talagang araw ng birthday ng mama niya, hindi ako nagpunta kasi bad mood ako noon. Kaya hindi ako nagpunta. So, bukas, ay, bukas, aalis kami. Siguro mga nine to ten A M. Aalis na kami. Hindi pa ako nakapag-impake, guys. Mamaya mag-impa. Maya, mamaya pa ako mag-impake kasi itong anak ko naglaro-laro pa. So, maganda ang sun ngayon kasi dry siya. Oh, ito. Yan. At mabuti naman wala masyadong mosquitoes. So, tingnan natin bukas guys kasi first time kong makasama yung pamilya nila ni pamilya nitong isa na ano, magbakasyon. Siguro mga ano lang kami, tatlong gabi or apat na gabi lang kami doon. At iisa lang ang hotel namin guys. Malaki na hotel, apat na kwarto. Ewan ko, sabi ko kung Airbnb ba, pero hindi daw, hotel talaga daw. Tapos malaki na hotel. Uh, apat ang kwarto sa loob ng hotel. Ewan ko, first time ko narinig yan na ano, ganyan kalaking hotel. So apat ang kwarto. five hundred and five hundred something yata per night, per five hundred dollar per night something yata. Kasi apat naman ang kwarto. At ang magpunta is ako, kami ni Richard, isang kwarto. Mama ni Richard, pangalawang kwarto, at saka papa niya. Tapos yung kapatid niyang dalawa. So tama, apat na kwarto. So yan, tingnan natin guys. Pero hindi na, magbi-video-video ako, pero pasaglit-saglit lang guys kasi uh, Hindi, ayaw nila ng mga ganyan-ganyan. So kaya ako, kung kami lang dalawa ni Jacob, mag-video-video kami. So, hindi ko talaga yan matatawag na bakasyon ko. Pero, dahil hindi sana ako sasama. Pero itong si Jacob ay, naano man ako kay Jacob na gustong-gusto ba na maka, maliligo ng dagat. Kaya, ano na lang, sasama. Sasama na lang kami. So, yan pala yung sasakyan na dalhin namin, guys. Ito. Itong, ah, uh, ibang kulay na yan. Silver, anong kulay na yan? Yellow? Ay, ano, beige. Beige ba yan, guys? Oh, ano? Anong kulay na yan, guys? Ito, Buick. Ito ang Buick. Yan ang dalhin namin. Ah. Kaya, yan ang niro-road test din namin, guys. Yung sasakyan na yan ang niro-road test namin. Ito, pakita ko. Ito pala ang sasakyan na niro-road test namin at dinadrive ko kanina. Yan. Yan, inaano na ni Richard. Nire, pinakondisyonan niya kung talaga bang caring, caring. Yan, ito ang sasakyan na dalhin namin bukas. Yan, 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 yan. Pakita ko pala ito kay, ano, Roxanne. First time namin itong madrive ng malayo. Aside ng pag ano namin, aside ng pag uh, road test namin. Nag-road test kami nito ng mga siguro two, three, mga two, three, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Mga six to seven hours siguro kami nag-road test nito. Wala namang problema. So, tingnan natin. Kasi ito ay matagal na itong nabili, guys, second hand. Nire-repair ito ni Richard ng napakatagal kasi marami siyang problema. So, tingnan natin kung anong capacity nito. Kasi kung okay siya, wala siyang problema, i-drive namin ito papuntang Las Vegas din. Kasi after namin sa Myrtle Beach, magpunta kami sa uh, Virginia Beach. So, pagkatapos ng Virginia Beach, uuwi kami di Myrtle Beach to Virginia Beach. Tapos, uuwi kami dito. Uh, tapos, uh, October five, uh, oath-taking ko sa, U-, sa U S Citizenship. Tapos, baka magpunta kami sa Las Vegas. So, mga October, mga second week of October, baka pupunta kami ng Las Vegas. Tingnan natin kung matutuloy ba. Yan lang, guys. At ito yung anak ko, oh. Laro ng laro yung anak ko, guys, oh. Du-du-du-du-du-du-du, du-du-du-du, du-du-du-du. What you doing, Jacob? Du-du-du-du-du-du-du, du-du-du-du. Yan. Maganda ang, ang sun ngayon kasi hindi basa, oh. Pero maano siya, ma maalikabok. Pero tingnan natin siya, oh, nag-enjoy naman si Jacob. Yan, gusto niyang magpunta sa neighbor. Nagagalit nga. Yan. Yan, guys, so. Ayun ko. Sasakyan dito, oh. Yan. Oh.
Tsaka may, may isa doon. May isa doon. At saka, saan yung isa? Pito itong sasakyan dito eh. Yan ang isa. Isa. Sa loob ng garahe. Oh. Hindi ko iiwanan yung anak ko, baka biglang tatakbo. So, yan guys. Yan lang yung chika-chika natin. Parang may ano ako guys, may ma-upload ako. Kasi gusto ko sanang makaano ba. Gusto ko sanang maka-income sa YouTube ko. Tagal ko na nag-YouTube. Diyos ko po, ang income ko ay hindi pa talaga nakaabot sa payout limit. Pero, sige-sige lang. What you doing, Jacob? Sige-sige lang tayo guys. Kasi kung siguro hindi ko pa panahon na ano, panahon na kumita sa YouTube. Naka, nakapag-payout na ako sa F B page ko, sa Reels ko ng dalawang beses. Hmm, pero maliit, mga maliliit. Pero at least naka-payout ako. Pero sa YouTube ko guys, twenty twenty pa ako nag-YouTube. Hindi pa talaga ako nakasahod. <laughs> Talagang hindi meant to be. So, ah, tingnan ko kung pwede na ba itong i-upload yung video ko guys. At, ah, ito, i-edit ko ito at i-upload ko. Bye guys! Thank you at salamat sa panonood. Ah, oo, oo. Oh! <laughs> Oops! You can can you dribble the ball, Jay? You can dribble, dribble, dribble. You can dribble the ball. You can dribble, dribble, dribble. Uh-oh! You can dribble the ball. Ole! Ole! Ole, ole, ole! Come on, let's play, play, play. We can play the ball. Let's go. Kick, kick, kick. You can kick the ball. Whoop! <laughs> Ole, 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 ole. Can you dribble, dribble, dribble? You can dribble the ball. <laughs> Hello, hello guys. Ito na ang aming dinner. Ano lang ito guys, a cabbage with uh, sausage. Then, gagawa ako ng steak kay Richard. So, ito lang ang hapunan namin. Cabbage with uh, pepper, sausage, and a steak. Kunin ko yung steak niya.
Nandito na ang steak ni Richard. So, lutuin ko na siya guys kasi naliligo na si Richard. Yan lang ang hapunan natin. Bye everyone. Thank you very much. Hello, hello guys. Ito na ang aming dinner. Ano lang ito guys? A cabbage with uh, sausage. Then, gagawa ako ng steak kay Richard. So, ito lang ang hapunan namin. Cabbage with uh, pepper, sausage, and a steak. Kunin ko yung steak niya. Richard. So, lutuin ko na siya guys kasi naliligo na si Richard. Yan lang ang hapunan natin. Bye everyone. Thank you very much. Ay, ito na ang pagkain ni Senior Richard guys. So, ito ang dinner ni Ricardo. So, yan. Yung steak niya ay may pagkahilaw-hilaw. Gusto niya yung ganyan, may pagkahilaw-hilaw. So, kukuha tayo ngayon ng steak sauce. So, ang steak sauce niya ay E one. So, yan. At siya na, siya na lang pakunin ko sa ano niya, sa sauce niya. So, yan lang ang hapunan niya, guys. At si Jacob ay pakainin ko. Sausage lang ang pakainin ni Jacob at saka rice at konting cabbage. So, bye everyone!